Manila, isa na namang emosyonal na tagpo ang nasaksihan ng mga tagahanga ng 90 na youth-oriented show na TGIS. Matapos mag-reunion ang mga original cast members para alalahanin ang buhay at alaala ng kanilang mahal na kaibigan at kasamahan, si Rodwick Red Sternberg, sa Instagram post ni Direk Mark Reyes. Ibinahagi niya ang mga larawan mula sa memorial service na kanilang inorganisa para kay Red, na kamakailan lamang ay naiuwi na sa bansa ang kanyang mga abo. The TGIS Barkada hosts a memorial service for at Red Sternberg. Welcome home, Kiko, ayon sa caption ni Direk Mark. Nakaputing kasuotan sina Angelu de Leon, Bobby Andrews, Michael Flores, Rica Peralejo, at Ciara Sotto bilang paggunita sa yumaong aktor. Sa hiwalay na post, sinabi pa ni Direk Mark, 30 years of friendship, 30 years of TGIS. Missing at Bernadette Lison, at 1 111 and of course at Red Sternberg. Nagbahagi rin si Michael Flores ng slideshow ng mga larawan mula sa event, kabilang ang isang larawan kasama ang asawa ni Red na si Sandy at ang kanilang mga anak. "Remembering our brother, at Red Sternberg," saad niya, sa live stream ng memorial na ipinost sa Facebook page ng TGIS Barkada. Bawat isa sa kanila ay nagbahagi ng pinakamamahal nilang alaala tungkol kay Red. Isa sa mga pinakanakatindig balahibong sandali ay ang mensahe ni Bobby Andrews para sa mga anak ni Red. "Just want to know that your dad loved you more than the promise of renewed fame because your dad truly loved his family. Nothing was more important to him," emosyonal na pahayag ni Bobby. Samantala, inilarawan naman ni Angelu de Leon si Red bilang the best guy friend you could ever have. Anya, he will be there for you. He will protect you. He'll tell you straight up what's wrong with you. He will be the one to stand up for you. At hindi nagpahuli si Ciara Sotto na inialay ang kanyang boses sa pamamagitan ng kantang Umagang Kay Ganda, isang mapusong tribute para sa kanilang yumaong kaibigan. Bago ang memorial service, sina Bobby, Michael, Angelu, at Direk Mark ay naging mga ninong at ninang sa binyag ng bunsong anak ni Red na si Rye Roge. "Welcome to the Christian world, Rye Roge. Proudly became godparents to at Red Sternberg and at Sandy Sternberg's son," pahayag ni Direk Mark. Pumanaw si Red noong Mayo 27, 3 araw bago sana ang kanyang ika-negatibo 51 kaarawan. Ngunit sa puso ng kanyang mga kaibigan at tagahanga, mananatili siyang buhay sa bawat tawa, luha, at alaala ng kanilang barkadahang walang kupas.